So magandang magandang hapon po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa harap ng isang motor cycle city. Dito po yan matatagpuan sa San Vivian Plaza. At dito po yan ay naka-stall sa Vivian Plaza, Villarica, Provincial Road, Zone 1, Barangay Muzon, City of San Jose del Monte, Bulacan. So ito po yung kanilang isa sa mga office dito, no? At dito po makikita natin yung pong mga motor. Ayun po, yung makikita po ninyo sa ating ano, iba-iba po yung mga motor. Ngayon, dito po ay titignan natin dito yung mga, ito po hindi ko alam kung ano latest nito, no? Tatawagin natin yung representative nila, no? So dito, ito yung model Honda Beat. Tinignan na Honda Beat. Ito yung Honda Beat. Ayan. Ang ganda. Ito po yung Honda, parang 50 anniversary, ano ba ito? Ayan. Ganda po, no? Ito yung model niya. Pa, wala pa po yung price. Wala pa siyang price. Ito naman po ay parang ano, Suzuki siguro to, letter S, ano? Ayan. Ganda. Ayun. Ito pala yung model niya. Ayan. Okay. So, pupunta po tayo sa loob. Marami po kasi sa loob. Ito naman po yung tinatawag nilang Airblade. Airblade. 160. Airblade 160. So, parang ito yung mga bagong model yata ngayon. Tapos ito parang ano ba to? Trego. Ano yung speed nito? Trego 150. Ayan. Trego 150i. So, kulay blue naman din ito. Ano to? Trego. Jaigo. Ayan. So, 150 din. So, tignan natin yung loob ng iba pa. Ito naman parang big bike. So, parang big bike. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Ay, ayun. 150R. Mga big bike. Ito, ganun din. Ano naman to? Ano tatak nito? Hindi ko alam. Hindi ko masyadong kuha yung ano. Ito yun. Ito yun. Napakagandang motor. No? Ito naman ang, ano ba? CF Moto. Ganda.
So, yun, no? Ito naman ang CF Moto, kulay blue. 150. Okay. So, kulay blue. Ito yung price. Yung price niya. Magkano? CF Moto. 150. 114,900. Big bike eh. Ayun, oh. So, yan. So, ito naman yung kulay blue, kulay dilaw. 150 din yung model. Ayun. So, yun din ang price. 148,900. Ayun. So, ito yung click. Basta anong model to?
Kind of version.
Yung ganitong model. Anong model to?
Ano, Honda Click version 2. Limited edition.
Oh, ibig sabihin nag-iisa lang. Yung hindi masyadong...
50, 50, 50 lang daw yung ganyan. Meron ganyan.
So, nakuha niyo na to. Oh, meron na nakakuha kagad nitong ano na to, model na to. Ito naman po yung pinang Yamaha. Anong Yamaha to? So, ganun din yung model nito. Ito Barako. Barako model. Tapos yung isang yung parang City. City 150. At yung isa Badya. Yung sa dulo. Tingnan natin yung Badya. Badya, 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 Badya. Ah, City 100. Badya. Ayan. Okay. Pasok tayo sa office. Ito yung pinaka main office nila. Okay, pasok tayo sa main office. Ha? So, ito naman yung bagong model nila. Malalaki to. CF Moto. Ayun din to. Kabila nito.
Marunong magpaliwanag sir ng ano, warranty.
Oh.
Paliwanag mo na lang sa kanya to.
Model.
Dapat dito. Bigyan mo na nga yun sa kanya ba?
Ang dami nila customer. Ang dami nila customer. Ito yung kanilang big business hour. Pati yung kanilang cell number. Kung halimbawa, kayo ay gustong tumingin ng mga motor, ito po yung pinaka phone number. Phone number. Ayan. Business hour nila ay Monday to Saturday at 9 a.m. to 6 p.m. Ayan. Ayan po. MC Motors.
So, mga ka-vlog, no, salamat sa inyong partisipasyon sa ating mga pinakita nito. Ito po yung mga motor dito, no? At marami pa daw silang wala pang stocks. Magkakaroon pa daw silang mga stocks. So, mula dito sa Bulacan, dito sa San Jose del Monte, Angelito Lazaro, no? Please subscribe sa YouTube channel. Magandang hapon po.